Puntahan natin yung iba't ibang mga economic systems. Gaya ng sinabi natin kanina, pag pinag-usapan ang economic systems, ito ay tumutukoy sa mga structures, institutions, and mechanisms na siyang nagiging batayan ng pagsasagawa ng mga gawaing related sa ekonomiya ng isang bansa. Ginagamit ito upang tugunan ang katanungan ng scarcity or ang problema ng scarcity. At meron tayong apat na uri ng sistemang pang-ekonomiya. Ang una, we have traditional. Meron din tayong market economy, traditional economy. Meron tayong market economy. Meron tayong command economy. At meron tayong mixed economy. Okay? So meron tayong apat na uri ng sistemang pang-ekonomiya or economic systems. Now, isa-isahin natin ang mga ang mga economic systems na mayroon tayo. Okay? So, pag sinabi natin economic systems, ay ito yung uh, structures, institutions, and mechanisms na ginagamit ng isang bansa. So, unahin natin itong traditional economy. So, sa traditional economy, ang mga economic activities dito ay nakabatay sa customs, traditions, beliefs na naipasa from one generation to another. Okay? Ulitin ko ha, pag traditional economy, ito ay nakasalalay lahat ng economic activity nakasalalay sa customs, traditions, beliefs, et cetera. Okay? So ano ang uri ng mga uh, uh, mga characteristics nito? So kalimitan, ito ay nakafocus ang mga traditional economy, nakafocus sa agriculture, fishing, okay, pangingisda, hunting, pangangaso, and of course, ang sistemang barter. Okay? Kalimitan, ito ay uh, nasa mga rural areas, lalo higit sa mga bansang uh, parts of some countries like Africa, South America, and Asia.
Sa market economy naman, pag sinabi nating market economy, ito ay uh, basically driven, ang mga production dito, ang mga gawain pang-ekonomiya ay nakabatay sa hinihingi ng supply and demand. Okay, supply and demand. At ang mga katangian nito ay una, uh, private ownership, privately owned businesses. Okay? So yung maraming mga individual na tao ang may may-ari ng iba't ibang mga pinag, pinagagawa ng mga produkto at mga serbisyo. Ikalawang katangian nito, ang price nito ay idinidikta ng kung ano ang nasa market. Ang mga consumers, okay, at sometimes producers ay mayroong freedom or kalayaan na gawin or piliin kung ano ang kanilang gagawin, paano ito gagawin, at para kanino ito gagawin. Dito, nakasalalay ang profit or tubo ng business na mayroon, na, mayroon tayo o mayroon ng bansa. Ito yung nagda-drive, nagpo-fuel for uh, innovation. Kaya maraming iba't ibang produkto kasi nag-i-innovate sila. At yan ay katangian ng isang market economy. Okay, next naman ay puntahan natin yung command economy. So kalimitan, ang command economy ay tinatawag din na planned economy. Planned economy. At dito ay centralized ang planning. Ibig sabihin, nasa gobyerno. Okay? Lahat ay pagmamayari ng state, ng estado. Lahat ay pagmamayari. The production, uh, tulad ng energy, transportation, education, health, lahat yan ay pagmamayari ng estado. Dito, sa command economy ay walang private ownership. Lahat yan ay pinamamahalaan ng gobyerno o ng pamahalaan. And therefore, dito ay masasabi natin kontrolado ang presyo. Okay, kontrolado ang price. Ganun din ang mga sahod ng mga tao. Wala itong competition, hindi kagaya ng isang market economy. Competition. At dito, ang pamahalaan or gobyerno ang nag-a-allocate ng mga uh, resources para sa mga tao. Okay? So, ang halimbawa nito ay ang Soviet Union and North Korea. Puntahan naman natin yung mixed economy. Sa mixed economy, pinagko-combine yung features ng market and features ng command economy. Ibig sabihin, may public at mayroong private partnership. Okay, may public and private ownership. Then, uh, in some instances, the government regulates the market uh, para masigurado na fair yung competition at mabigyan ng lahat ng pagkakataon na makagamit ng mga produkto na dapat nilang magamit. Now, may mga industries na for public lang at mayroong mga industries, industries na can be operated privately. Okay? Kumbaga, pinagsama dito yung magandang uh, mga characteristics ng market economy and at the same time ng command economy. So halimbawa kasi pag sa market economy, ang tendency niyan ay yung kokonting tao lang yung yumaman. Okay? Sa mixed economy naman, eh di mabibigyan ang lahat ng pagkakataon na makapag, uh, makapag-business or makagamit ng iba't ibang mga resources na mayroon ang isang bansa. Ngayon ay tunghayan natin itong uh, paghahambing or chart na gagawin natin, na gagamitin natin para mas maintindihan natin ang economic systems. And uh, tatandaan natin, ang market systems ay ang mga sistemang ginagamit ng mga bansa para sa mga gawaing may kinalaman sa ekonomiya nila. And again, makikita natin ang iba't ibang econo- economic system ng isang bansa kapag tinanong natin yung three basic questions sa, econ- sa economics. Ano ang gagawin, paano ito gagawin, para kanino gagawin. So pag traditional, pag traditional ang economy, then nakabatay, ano ang gagawin? So based sa inyong tradition, based sa culture, based sa beliefs. Okay, sa paniniwala. Sa market economy naman, sino nagpapasya kung ano ang gagawin? Ang nagpapasya dito ay ang individual, yung may-ari ng sabihin nating business, and it is driven by the market. Sa command economy naman, sa command economy, ito yung gobyerno. Gobyerno ang nagde-decide kung ano ang gagawin. At kapag mixed economy naman, ay di yung individual at ang gobyerno or estado. Okay? Sa A P ten, pag-aaralan nyo kung anong difference ng government at saka ng state. Now, paano ito gagawin? So basically, dito tradition din kung ano ang nakagisnan na nila. Kung paano gagawin yung pangangaso, uh, pangingisda, it's basically based on tradition. Now, paano ito gagawin sa market economy? Again, this is to be determined by the individual. Here, gobyerno ulit.
At sa mixed economy, so sino magde-decide niyan? The individual and the government or state. Sa para kanino naman gagawin ito? So ito syempre tradition, so sa, para sa pamilya at sa uh, let's say sa tribe or community. Then sino magde-determine naman ng para kanino gagawin sa market? Again, the individual. Okay? Next, the government or the state. At para naman sa mixed economy ay ang individual, individual at ang gobyerno rin. So, ang tanong na dapat nating sagutin ay alin ba sa apat na ito ang best economic system na pwedeng i-adapt ang isang bansa? So, ang sagot sa tanong na ito ay simple. Wala. Bakit? Kasi ang bawat sistemang pang-ekonomiya ay may taglay na kalakasan at mayroong taglay na kahinaan. So let's take for example itong market economy. Itong market economy. Kung titingnan natin, uh, parang napakaganda nitong market economy kasi ang individual, yung tao, ang mamamahala sa halos lahat, ang magde-determine na kung anong ipoproduce, how it will be produced, and for whom. Okay? So pagka ganyan kasi, malaya siya, may innovation, at effective yung allocation ng yaman. Pero, ano naman ang problema nito? Minsan, nangyayari na hindi pantay ang yaman, distribution ng wealth. Ibig sabihin, sa market economy, pwedeng mas humirap yung mahirap at pwedeng yumaman o mas yumaman yung, <clears throat> yung mayaman pa. Okay. Sa command economy naman, ano ang kalakasan nito? Pantay-pantay, di ba? Pantay-pantay ang tao, walang mahirap, walang mayaman. Stable din ang ekonomiya kasi gobyerno lahat ang magtatakda na kung anong gagawin, paano gagawin, at para kanino ito gagawin. Ano naman yung pitfalls nito? So, ang pitfalls nito, wala siyang innovation. Kung ano na lang yung mga produkto ninyo, yun na yun. Kasi mabagal yung, yung research, mabagal ang development ng mga, ng mga products and services. So, yung tanong na ano ba sa apat na ito yung pinaka-best economic system, eh pwede nating sabihin na walang best. Ang best ay yung economic system na makapagbibigay ng, ng maayos na pamumuhay sa mga constituents ng isang bansa.